Amang Makalangit, lumalapit ako sa iyo ng may pusong punong-puno ng pagmamahal at pasasalamat para sa aking pamilya. Paalala sa amin ng Awit isang daan at tatlumpu't siyam, labing apat na na kami nilikha ng kahanga-hanga at natatangi, at tunay kong kinikilala ang kagandahan ng iyong nilikha sa bawat miyembro ng aming pamilya. Salamat po sa napakahalagang regalong sila'y bahagi ng aking buhay at sa paglikha sa amin ayon sa iyong imahe. Katulad ng ipinahayag ni Josue sa Josue dalawampu't apat, labinlima, paumanhin, ngunit ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon, isinasaalang-alang ko ang aming pamilya na maglingkod sa iyo. Hinihiling ko ang iyong proteksyon sa aming pamilya, na naway palibutan kami ng mga anghel upang kami malayo sa anumang kapahamakan. Pakigabayan po ang aming mga hakbang, ilayo kami sa kapahamakan at hindi pagkakaunawaan. Tulungan mo kaming maranasan ang sinasabing kagandahan ng Awit isang daan at tatlumpu't tatlo, isa, napakabuti at napakaligaya kung ang mga anak ng Diyos ay naninirahan ng may pagkakaisa. Naway ang iyong presensya ang maging aming kalasag at pinagmumulan ng pagkakaisa, lalo na sa mga pagsubok. Idinadalangin ko rin ang aming emosyonal at mental na kalagayan, punuin mo ang aming tahanan ng katahimikan at saya. Hayaan mong ang iyong pagmamahal ang magsilbing aming lakas at inspirasyon sa mga hamon ng buhay. Tulad ng sinasabi sa Efeso tatlo oras labing apat na minuto negatibo labinlima, dahil dito ako'y luluhod sa Ama, na siyang pinagmumulan ng bawat pamilya sa langit at sa lupa. Tulungan mo kaming parangalan ang pangalan at layunin na inilaan mo para sa aming pamilya. Paalalahanan mo kami na hindi kami nag-iisa, sapagkat lagi kang nasa aming piling. Ama, hinihiling ko rin ang aming espiritual na paglago. Palapitin mo kami sa iyo araw-araw at palalimin ang aming pananampalataya, upang ikaw lang ang aming pagtiwalaan at hanapin ang iyong kalooban sa lahat ng aming ginagawa. Gabayan mo ang aming pamilya ng iyong banal na espiritu, bigyan kami ng talino at kaalaman sa bawat sitwasyon. Idinadalangin ko rin ang aming kinabukasan, pagpalain mo kami ng mga oportunidad na naayon sa mga plano mo para sa aming buhay. Bigyan mo kami ng kahabagan upang magmahalan ng walang pasubali at kalakasan upang malagpasan ang anumang balakid. Naway ang iyong pabor ay laging nasa aming tahanan, magbukas ng mga pintuan, at magbigay daan sa aming landas bilang isang pamilya at bilang mga individual. Salamat, Panginoon, para sa aking pamilya at sa hatid nilang saya sa aking buhay. Naniniwala akong may magagandang plano ka para sa amin at higit pa ang nakalaan sa aming hinaharap. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng panalangin para sa iyong pamilya, pakisulat ang i-amen sa mga komento. Ibahagi ang panalangin ito sa mga nangangailangan ng inspirasyon ngayon, i-save ang video bilang paalala ng presensya ng Diyos, at sundin ang aking pahina para sa mas maraming nakapagpapalakas ng pananampalataya na panalangin. Amen.